For today's video, naggata tayo ng puso ngayon. Ayan. Ayan na. Ayan na. Yung ginataan natin ng puso. Ang sahog lang nito ay baboy lang. Taba-taba lang konti. Ayan. Paluto na to mga lods. Ayan. Lagay na natin ang sili green. Pantinda, 30 lang ang order nito mga lods. Mura lang bintahan dito. 30 per order. Ayan. Ayan. May mga, oh, ayan, maraming manok dito. Mga par, ayan oh. Tilaok na, tilaok na. Kahit araw na araw. Ayan. Ayun oh, sa nakikita nyo, mga manok, mga pansabong. Ayan, lalagyan natin ng konting suka. Ayun, tilaok ng tilaok sila. Para yung suka na yun, para hindi kaagad mapapanis yung ginataan yan. Suporta yun. Pero dapat konti lang para hindi umasim ang gata. Ayan, panay ang tilaok ng ating mga manok dito sa kapitbahay. Paluto na yan mga lods. Ayan, lalagay na natin ang magic sarap. Dalawang magic sarap pala yan para masarap. Magic sarap. Luto na yan, lutong-luto na yan, malambot na. Kailangan malambot ng puso. Ayun, tilaok lang. Yan ang background natin, tilaok ng manok mga lods. Kahit katirikan ng araw, talagang titilaok sila. Kala ko sa madaling araw lang yun. Ayan. Thank you sa ating followers ulit, sa mga viewers. Luto na to ang ating ginataan puso. Shout out sa mahihilig sa gata. Ayan. Thank you, thank you sa ating mga walang sawang sumusuporta sa ating mga videos. Ayan. Lalatag na natin doon sa labas. I-display lang natin dyan sa may labas. Ayan. Wala tayong tagahawak ng ating camera kaya sariling sikap tayo mga par.
Dalawang gata lang yan para medyo makatipid. Pinalambot natin muna yan sa pangalawang gata. Yung puro, yung unang gata, yun ang pinapang kuwan natin. Panghuli ilalagay para medyo lumapot ang gata. Yan. Luto na. Thank you sa ating mga viewers. Yan. Okay. Thank you.